Bigay ay na, pumikit na, pumikit na nung humarap eh.
At saka mahusay talaga, mahusay.
Nagkulang ba
Bagay kayo magkasama.
Lagi kang may tampo. Mahal kita, yan ay alam na.
Meron tayo
Huwag kang mag-isip na ako ay nagbago na sa'yo.
Asa basta
Di ko magagawa. Nagkulang
Ah, wala.
ako'y
Hindi, pakita nyo natin ng TV. Ah. Hindi naman talaga natin.
Ay, patay, Marina! Ikaw,
Ikaw na, at ikaw na naatasan eh.
Ay, talab na.
Hindi. Alam ko matibay ka.
Iisa pala ang eh.
Lagi ka sa isip ko.
Naka-live, dali.
Minamahal kita.
Makikita ng buong bansa yung kanta eh.
Dali! Ay!
Mahal kita, yan ay alam mo na. Huwag kang mag-isip na ako ay nagbago na sa'yo. Di ko magagawa kung nagkulang man ako, ako'y patawarin mo. Mahal ko, mahal kita, yan ay alam mo na. Huwag kang mag-isip na ako ay nagbago na sa'yo. Di ko magagawa kung nagkulang man ako, ako'y patawarin mo. Mahal ko.
Kaya, kaya mo na.
Kaya mo yan. Bilib ako sa iyo eh.
Alam na ako. Nakaw.